Madami naglalabasan ngayong videos na ito, nasasaktan ng mga babae, nasasaktan din naman ng mga lalaki. So ngayon, pinagsama-sama ko yung mga idea. Parehas naman kasi nasasaktan eh. Yung iba lang talaga, hindi lubos maunawaan kahit anong video pa yung panoorin. Parehas lang naman kasi talaga nasasaktan. Iba't ibang dahilan, iba't ibang rason. Yung mga babae talaga, moody yan. Mga lalaki rin naman kasi moody, kadalasan. Pero bihira lang yun sa lalaki. Kasi kadalasan maging moody mga babae talaga. Bakit pa kasi nagiging moody yung mga babae? Yun yung malaking tanong. Ito lang masasagot ko dyan. Kaya naman kasi nagiging moody ang mga babae. Kadalasan, unang-una, may nakikita silang o may nakikita kami mali sa inyong mga lalaki na hindi namin kayang ipahayag, sabihin, kasi parang sa tingin namin nakakababa din yun sa amin. Kumbaga, may pride din sa pagiging moody. Kumbaga, ikabababa namin yun kapag sinabi namin yun. Ikalawa, minsan nagsiselos kami, mga babae. Kaya kami nagiging moody. Hindi lang dahil wala kami tiwala sa inyo, pero wala eh, hindi na yun maiwasan, lalo na kung mahal talaga namin yung isang tao. Yung mga lalaki naman, may pagka-moody rin. Minsan, hindi na lang sila kikibo. Tapos, minsan, ang tipid-tipid magsalita. Kulang na lang sabihin sa'yo, okay. Diba? Parang nakaka-insulto yan para rin sa isang babae. Oo, hindi parating lalaki yung nag-e-effort. Pero kung mahal mo talaga yung isa't isa, tiwala lang pre, tiwala lang te. Ayan, tiwala lang talaga. Pero, ito lang, comment ko lang sa mga boys. Sana iwasan nyo rin kasi na gumawa ng isang bagay na alam nyong ikakaselos ng girlfriend nyo.
Kasi kami mga babae, madali agad magselos. Iba't iba rin kasi yung mga babae. Yung ibang babae, matalak kung magselos. Ganon. Pero, may iba namang mga babae, tatahimik na lang bigla. Yung tipong hindi ka kikibuin, yung sasabihin ng lalaki, uy, ayos ka lang ba? Pero sasabihin lang yan, okay lang ako. Pero sa dibdib nun, punong-puno ng selos yun. At kung sinasabi ko na selosa ang mga babae, mas seloso o nagseselos lalo ang mga lalaki. Sa totoo lang, kami mga girls, ang mga pinagseselosan talaga namin, ibang girls, Dota, kadalasan ganyan, o yung mga online games. Pero ang mga lalaki, halos lahat, pagselosan na yan. Maski kaibigan babae pa yan. Uy, dyan lang siya sumama. Ganon ang mga lalaki. Kaya, hindi rin talaga masasabi na magkaibang magkaiba ang babae sa lalaki. Kasi merong moody, seloso-selosa, ganyan man yan. Tapos, yung meron din akong nabasa na lahat ng lalaki manloloko. Alam niyo, nakakarindi rin pakinggan yung mga ganun. Kasi, sa totoo lang, hindi ko masasabi na pare-parehas. O yung nagsabi nito, masasabi ko lang sa'yo, natikman mo na ba lahat, te? Okay, yun na yun. Natikman mo ba lahat? Hindi naman, diba? Sobra naman yan. Bale, huwag mo sabihin na pare-parehas lahat ng mga lalaki. Kasi, hindi naman talaga. May iba't ibang, kumbaga, katangian ang isang tao, mga lalaki. Okay, balik tayo ulit sa mga lalaki. Oo, sinasabi na maraming naloko mga babae dahil sa mga lalaki. Pero hindi yun valid reason para masabi mo sa sarili mo na o sa ibang tao na pare-parehas lang sila. Kasi maraming mga lalaki ang naloko rin dahil sa mga babae. Katulad ng sinabi ko kanina, Walang pinagkaiba ang babae sa lalaki. Kung nasasaktan ng babae, nasasaktan din ng mga lalaki. Yung tipong kung ano nararanasan ng mga babae, nararanasan din ng mga lalaki. Pero maging ano din kayo, diba? Sana maging sensitive din. Kumbaga, yung tipong ang mga lalaki o yung feelings ng mga lalaki, minsan hindi rin na-appreciate ng mga babae. Meron dyan mga paasa. Masakit yun para sa mga lalaki. Yung pinapaasa lang sila. Madalas nga dyan, pineperahan pa nga lang sila eh. Pero mga babae, madalas din makatagpo niyan. Kumbaga, pare-parehas lang. Ito lang payo ko. Payong kaibigan lang. Kung magmahal ka sa taong yun, kung ano man siya, tanggapin mo. Tanggapin mo. Kasi, dyan kayo tatagal. Tiwala lang. Huwag yung puro selos, pagiging moody. Basta, maging tapat ka lang. Kasi kapag maging tapat ka, nararamdaman din yun ng partner mo. Kumbaga, magkakaroon siya ng full love para sa'yo. Magkakaroon din siya ng tiwala. Malaking malaking tiwala. Yun lang, and goodbye. At laging tandaan na hindi lahat ng lalaki manloloko. Walang pinagkaiba ang babae at lalaki. Kung anong nararanasan ng babae, nararanasan din ng lalaki. Lalo na yung masaktan. Kasi lahat tayo mga tao, nasasaktan dahil din sa pagmamahal. Pero di ibig sabihin nun, hindi ka na magmamahal. Go lang ng go, diba? Kasi, dyan mo matatagpuan din yung tunay na pagmamahal. Huwag ka magsawa.